I got so motherfucking designer on right now.
Mm-mm.
Kaya mo lang.
Matalino.
Ma, ma, pang ano, ma.
Bakit may ano sa, para hindi masilaw?
Microphone yan? Microphone yan?
Oh.
Tinanggal ko nga lang, hindi ko sinaksak eh. Malak.
Ayos ah.
Oh.
Busog pa nga ako, di ba kumain ako ng
Eh, ito yung hugasan ng ito yung hugasan ng ano ha, pagkatapos maghugas, pwedeng higupin yan pag
Ha?
Nga.
bibitin kayo sa sabaw.
Wala kang pansandok ng mga ulam.
Na ano?
Wala kang kutsara dyan?
Aha.
Ito, ang dami.
Meron. Ay, pasandok, sige.
Kahit walang mantel bro, no?
Ayan na, mantil na yan ah.
Oo.
Tingnan nga natin yung ating papaitang ano.
No, man. Papaitan pa lang, solve na eh.
Di, ano yan, balbakwa.
Ah, hindi. Mm.
Mm.
Tuwang-tuwa sila, tuwang-tuwa sila kahapon yan doon bro, yung binigay mo.
Maanghang lang.
Paborito nga nila eh.
Yung?
Yan.
Ito na kasi na may sili ha, ito.
Lalo na sa paring Dinis.
Ba't nakarating kayo pa rin Dennis?
Binigyan niya ako, dinala ko doon.
Hmm.
Tapos, parisan pa ng ano, talunan. Tatlo pala talunan nila kahapon. Binigay doon sa sabungan yung dalawa.
Lumambot ba?
Lambot.
Paa?
Oh.
Salang na, bahala na yan. Wala nang tikiman yan.
Kala ko yung ano eh.
Hmm, pwede. Lambot ha.
Hmm.
Ito ako live ko tayo.
Forward ko naman yan. Bilisin.
Sige na, kumain. Hmm?
Ayan na, madam.
Hmm.
Diyos, bilhin mamaya.
Baka, hinap, baka inano ko na ni.
Yung ano, nagkabukol dito, yung matanda. Paano kasi cellphone yung katulong na isa? Yung matanda, nandun na nakandusay.
Nahulog.
Hindi ano, hindi na babantayan.
Hindi. Bata pa kasi, nasa twenty yata yung edad eh.
Nako. Grabe.
Wiling-wili sa cellphone.
Buhayin mo number para i- i- i-text mo, chat mo.
Kaya nga sabi ko, Lunes pa ko uwi. Sige na, sabihin ko, uwi ako mamaya. <laughs> Na, mayroon pa rin nakagat ah.
Nakagat na. Sabi siya, huwag mo pakuha sa gitna eh. Sabi lang ni admin.
Hindi, dito mamas kahoy. Ito.
Oh, talaga eh. Simula pa lang yan, bunot na.
Naipit yung ano.
Si Pugong Biyahero, ang ganda kasama sa ganito, sa Budols, Budol Fight.
Sino?
Pugong Biyahero.
Eh?
Pugong. Idol Pugong, nandito kami oh. Andito si Kasalo.
Yung nagbabiyahe Samar?
Si Pugong Biyahero, yung nando sa Mindanao na ngayon, yung vlogger. Yung, nung kasama ko sa nung nakasama ko sa Calatagan.
Ba't kaya dami vlogger na mamatay, no? Meron na naman ngayon yung ano, yung ano ba yung binablog niya?
Sa sobrang init kasi, tagal na ano sila.
Babae.
Ang asim nito hindi kamyas ha. Ay, hindi. Kamyas ang asim nito, hindi sampalok.
Yun.
Hmm, kami yun eh.
Hmm, sabihan ko nga.
Medyo maanghang lang.
Sarap nito bro sa lugaw.
Yan.
Oh.
Yung mm.
Lugaw.
Binili ko sa Tagaytay yan.
Yung nagbabiyahe pa ako sa mga untol, doon lagi kami namimili.
Yung mga bata naman, ayaw naman nila ng ano. Ayaw naman nila ng may pait. Gusto nila yung ganyan.
Hmm.
Pagdating ko, galing ako sa ano, pag sinto lang ng motor ko. Sabi ko sa ni pare ko, pare, oh, may burbitbit ako ng gulay.
Dati bumibili kami doon bro, ano eh.
Tapos ang galing? Yan kay admin.
Parang banig yung paluka eh, yung ano, balat.
Kay admin.
Ilulukot na gano'n, no?
Yung gulay.
Galing sa ano nun, season ka.
Hmm. Mm. Dinala niya ako ng ano kahapon eh.
Hmm, ako nag, sabi ko, pati mo si admin.
Alin?
Nung parang uod.
Ano yung himbabao.
Hmm.
Sarap yun. Igigisa nila, lalagyan sardinas.
Saan galing? Pwede.
Hmm?
Saan galing?
Sa telepanuhan.
Si may dala.
Pare ko.
Oh, ubusin nyo ano, paitan, ubusin nyo.
Hmm.
Ano na ako kumain ng adobo. Lagyan ko ng asin yung mantika.
Sabi ni pare ko, pare, kain ka ng ano? Sabi ko, oh, kumakain yan si, si admin kakain yan. O sige, hatiran ko.
Kumakain lang ako din sa nyog.
Ano alin?
Yung bro sa nyog, magas, masarap yun. Lalo na yung piniprito.
Ay, hindi na.
Kaya nako, yung bawal dun, high blood.
Ayan yung tinaya ng bistek.
Hmm.
Ang uod ko dyan ako, hindi lang limang kilo.
Ang.
Diyan sa bistek, ang dami kasi nyug dyan na ano eh. Yung pinutol.
Sarap yun. Tinutuhog yun.
Ha?
Tutuhog mo.
Oo, pinirito ko ha, sa wali.
Kaya nga, tutuhog mo.
Hmm.
Kasi siguro sa kumukulong mantika. Kanin, kanin.
Sawa si Santa Maria dyan.
Hmm?
Sa bahay, ako lang nakain.
Ayun na.
Hmm.
Kukunti pa. Pa konti.
Gusto na ko.
Dala na ako sa dala na ako sa kanin niya Uber.
Kunti lang.
Pagdating na, hindi na ako makainom.
Oh. Ah, ganun.
Ala, ayaw ko na bro.
Ah. Kunti lang.
Ah,
Ay,
Kanin.
ang, ano, ang tabaw na gano'n na.
nahirapan ako huminga pagbusog.
Huwag kang huminga.
<laughs> Ay tayo dyan.
<laughs>
Hirap. Mahirapan ka pala huminga. Ito hihinga.
Naalala ko yung tiyo pong buhay, buhay pa tiyo ko, Kuya Doy.
Simple, simple na.
Umuwi kami ni Billy sa Samar.
Mm.
Eh di pa ako nainom nun, yun ang nagturo eh. Uso pa doon yung Tanduay Dark.
Mm.
Sabi, oh, pamangkin, inom. Kako hindi ako ang kilano, nainom. Sus, tumayo yun, pumunta sa lamisa, ay ano, kusina. Pagdala, bit-bit yung ganito, tasa, ay platito.
Higupin mo na.
Nilagay doon yung, yung ano, Tanduay Dark. Sabi, oh, higupin mo, di ka naman nainom.
Kala, kala sabaw.
<laughs> Pare, ta tawa si Billy.
Hindi daw umiinom, hindi higupin.
Sabi, ganun ba yung tiyo mo?
Oh, naka, nakarating na si Bilin doon, Samar.
Oh, doon ko tinira, doon nga nabuo yung panganay namin eh. Ang akala niya mga dumadaan sa amin, mga sundalo, hindi niya alam mga N P A.
Masarap pagkaluto nito.
Hmm.
Yan.
Specialty ni Missus yan.
Oh, maganda ito.
Itong paa, wala na yung inilalagay kong secret ingredients na naubos. Meron ako niyan. Galing sa Thailand. Parang ano siya, parang bawang, sili.
Ang bango. Sarap pagkadumo mo, bro.
Sarap, sarap yan.
Ito, masarap pulutan. Lutang na lutang yung alcohol. <laughs> Talaga kasi kahapon, Kuya Doy.
Kailan?
Dapat dito lang tayo dalawa kahapon.
Wala namang ito. Nasa trabaho ko.
Ah, kahapon lang nakatapos yung pakyaw mo.
Dahil nung isang araw pa. May ginawa lang nga.
<coughs> Ang ganda pagkagawa yung hagdan ah. Iba yun.
May ano, may nagtawag sa akin na ano, na ang tubig nila, ang dami na tatlo na nagpunta roon na hindi, bakit hindi tumatagas, hindi, ang mahina ang tagas.
Eh, barado.
Hindi, may tagas kamo.
Ang problema sila, tuloy-tuloy ang ano ng ano eh ng ang ang bill, ang, ang bill nila lumalaki.
Hindi kaya ganyan sa akin. Mahina din tagas yung ano namin eh.
Sabi ko, ma'am, may tumatagas yan. Sabi niya, paano natin mahanap yan ng tagas niya kasi nakasiminto na to. Sabi ko, saan ba ang linya nito? Sabi, tawagan natin si Pio. Si Pio nga.
Oo, oh, yung nagagawa dyan sa Sablan eh.
Tawagan natin si Pio. Kako, pre, saan?
Pati kaya Kuya Saldi siya nagagawa eh.
Kako, pre, saan ba rito ang mga linya mo ng ano? Sabi niya, ah, dito, ganito. O, sige, ako na bahala. <clears throat> Eh, sa kusina, labas naman ng tubo, ang tubo eh, di, wala, wala ang problema doon.
Hmm.
Ang ginawa ko, nagtaka sa akin yung ano, sabi ko, pwede makuha natin yung mga stock ba sa ilalim ng lababo. Ang lababo nila, walang problema kasi ang taas.
Hmm.
ninety siguro mahigit. Taas, sabi ko, anong klaseng lababo to?
Hanggang balikat yun.
Ang, oo. Ay, sabi ko eh. Nag, pag manhugas ang bata doon, anak lamit, tungtungan na bangko, gawa ng hindi pa makaabot ng siko.
Iiting hanggang dito eh.
Di ngayon ang ginawa ko, siyempre, pwede ako makaluhod doon. Nagtaka sa akin ng babae ko na anong ginagawa ko sa, hindi ako nagpapahalata. Pinapakinggan ko lahat ng mga yung linya.
Hmm.
Pumunta ko sa kabila. Wala akong narinig na tagas. Pumunta ko sa kabila. Parang scanner ba sa tainga.
Hmm.
Kita ko ba? Parang may magano. Sabi ko, ito na.
Baka may umihi.
Ito na, sabi ko, ito na. Sabi ko, may martilyo po kayo dyan? Mayroon. Sinsiling ko kagad. Ah, puta, sa pool nga. Andun.
Ikaw kumuha kay Roldan.
Si Bunggo nagkuha sa akin.
Dapat ako na lang. Alam ko yung sa Monumental pa rin.
Hmm.
Kisame.
Hindi mga ang place ko sa kanya, ginagamit.
Kaya ginagawa ko sa Manila eh.
Parang natulog na to ah. Ano na kasi?
Madilim.
Hindi, ano?
Bakit yung kwan mo, ang liit yung screen?
Laki yan. Nakikita mo naman lagi si ano.
Pinapanood ko yung sinisid mo, ang liit eh. Tapos madilim.
Hello, matatapos na kami oh. Andiyan si admin oh. Ayan. Ay, balbakwa. Balbakwa.
Kain tayo.
Tapos baka. Ayan oh. Kaya si admin kain daw.
Parang repolyo yung design.
Saan?
Yung bilog-bilog.
Mahal din yan. Kasama microphone, umabot din yan ng kulang-kulang five.
One five?
Kulang-kulang five thousand.
Oh.
Tatlo yan eh. Microphone na yan.
Ah, tapos pala yan, ano, mahal.
Hmm.
Putang na ilang kilo na yung bigas. five thousand.
Sideline ko lang pag halimbawa may pera.
Limang sako na yun, ano, yung dalawang sako kalahati.
Hindi nakita. Nakita ko na ang linya, no. Kita ko ng tubig.
Hmm.
Hindi, inukita ko ay malambot ang loob. Di siyempre saglit lang. Tinangganon ko lang, siyempre basa na eh, stuck na eh.
Hmm.
Hindi malambot na. Kumuha ko ng cup, yung isang tubo. Ay dito lang ang biyak sa labas eh.
Hmm.
Pabili ako ng ano, pandikit. Yung ano. Itapal ko. Pinatay ko muna ng tubig.
Di siyempre, uwi na ako. Pag uwi ko, pinatid sa bahay, seven hundred. Sabi ko, ba, puta na, isang, wala pa isang oras, kalahating oras lang.
Andun na naman bro yung pusa. Puta, may labas ko lang yung airsoft yari ng
Di na, di na umuwi, ano?
Andun, yan yung kumakain dito na orange.
Kamanilan, Kamanilan din yun, kay muna yun, anak ng,
Hindi, hindi kayo muna. Nagalag dyan yung tiga doon Philippines.
baka, baka, eh, patayin na natin, ha?
Orange.
Ha?
Orange.
Ah, okay, maraming maraming salamat. Tatapos lang namin.
Hindi orange na kanila yung abuhin.